Ayan guys, good morning. Flex ko lang itong nabili ko lang ulit sa online. Yung mga Lazada, Shopee, ganyan na hindi nakiklaim. Tapos may mga nag-online sa live sa F B yan. Meron kasi akong kinukuha ng gano'n. Katulad na nabili ko dati na yung dishwashing na binili ko na paubos pa lang ngayon. Kaya yan, nung may makita ulit ako, minine ko agad. Mura lang siya guys. Kala ko napamahal pa ako. Eh yung mga ganito sa Lazada, yung mga usually mga seven to eight liters, nasa one hundred plus, two hundred plus na. two hundred plus, lalo na itong ganito na yung timpla. Di syempre, mine ako, yan. one fifty lang yan, one fifty. Nung pagdating sa akin, nakakatawa kasi ang liters niya is seventeen to eighteen liter. So, ang price niya, tinignan ko sa Lazada, nasa four hundred plus. So, ang laki ng ano ko, di ba? Ang laki ng tipid ko at save, di ba? Ayan. Kaya ngayon ay, yan naman ang ating titimplahin. Nakakatuwa, pang matagalan na lalo talaga to. Sobra. Thank you, thank you. Mamaya na ulit. Tuloy-tuloy. Thank you. Wait lang. Guys, fifteen liter yan. fifteen liter. Dati, ten liter lang yun eh. Tapos ten to eleven ang pwede. Ito naman, seventeen to eighteen liter ang kayang magawa. Ayan, mas madami. Tapos ito yung mga sangkap niya. Ito ay pangpalinis. Ito ay pampalapot. Ito, pampabula. Ito naman ay pampatatag. Wow, may pampatatag pa. Ano yan? Matatag kurikulum. <laughs> Ano to? Ano yung premix kaya? Number five premix. Ay, hindi. Pangkulay pala siya. Lemon. Ito ay, uy, patang, pantanggal sebo. Yan. Ito na natin gagawin ngayon, ha? Wait lang. So, ang sabi dito, itong pampalinis at pampabula, yan, ibubuhos dito at i, ano ng twenty minutes bago haluin. Ipitin natin itong pampabula. Number one, pepet daw. Yan. Tapos, number two, yan. Lang ha. Number two, ganun din.
Busy ako na ay.
Hmm. Simutin natin siya. Yan. Babad muna natin siya ng twenty minutes bago natin siya haluin mabuti. Yan.